Gusto kong gawa ng reaction guys, yung binanggit po ni Kuya Val tungkol na po kay Rhiena, okay? Kuya Val nagsalita na, babawiin na nga ba si Rhiena? Ayun, so yun po ang pag-usapan natin guys. Bago po natin gawa ng komento guys, ito panoorin muna natin sandali guys, itong maiksing video clip na ito. Ito po yung binanggit ni Kuya Val kaninang umaga, September 7, 2024, sa live po niya. Okay, so ito po yun.
Jim Edc supporter, Kuya Val, parang bumalik sakit ni Rhiena, pati kilay. Ano ginagawa nila kay Rhiena? May saltik talaga yung nanay. Di talaga iniisip ng kalusugan ng anak niya. Baka si Melanie kailangan ipagamot. Abnormal yan. Sabi ni Jane. Ayan niyo po, alamin po namin yan. Pag-uwi ko po ng Daet, pupuntahan namin. Sabi nasa ano daw, nasa Manila at iniwan si Rhiena ng ina. Alamin pa po natin yan. Kung talagang totoo po na nasa Manila si Rhiena. Okay, good morning po sa ating lahat. Kahit pa nasa Manila yan, aalamin namin kung saan iniwan. Ipapaalam po namin kung saan iniwan. Hindi po pwede po na kahit anak niya po yan, eh, hindi niya ipaalam sa amin kung saan iniwan. At pupuntahan po namin diyan at alamin kung ano ang sitwasyon. Kapag yan po ay bumalik sa dating sakit, remate sila sa amin. Ha? Tandaan niyo po yan, pag bumalik yan sa dating sakit si Rhiena, remate sila. At talagang sagutin nila yung mga katanungan bakit ay nagkagayaan. Kung hindi naman, praise the Lord. Purihin ang Diyos sa buhay nila.
Ayun, sumalinaw po guys, doang sa mga nagtatanong. Ika nga no, kung nagki-care ba si Kuya Val o ang Team Kalingap. Dito po guys, napakalinaw po no. Kasi meron po kasi nag-comment na ito nga no, si Ma'am Jane. At yun nga po yung binasa ni Kuya Val. Okay? At dito malinaw, binanggit ni Kuya Val, nagsalita na si Kuya Val na aalamin niya no dahil itong nag-live po siya, nasa Naga po sila. At binanggit niya pag-uwi niya sa Daet,